Eh, Parekoy, yan ang huli namin yan, oh.
Laki ng ayungin.
Kaya magandang hapon mga Parekoy. Talaga kahit bumabagyo, hindi kami nakatest Parekoy. Galing kami kay Aling Nini, hindi kami pinapasok, bawal para mamingwit doon. Kaya dumiretso kami dito sa Pangkira. Kaya kasama ko si Jan Jan, si Tatay at si Toto. Hindi talaga makatest Parekoy, makatinda talaga yung kamay nila eh. Kaya di, pumunta kami rito. Subukan namin dito kung makakahuli dito sa may gilid ng Pangkira. Wala Parekoy eh. Kailangan na gamutin ng kate. Yes, Tatay. Iwan ko lang kung makahuli yung original ngayon mga Parekoy.
Magandang hapon mga parikoy.
<laughs>
At sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon.
Testing namin dito Parekoy. Kung pwede ba rito mag...
May tilapia.
Dito, pwede dito. So, try natin dito.
Meron pa rito ah.
Ayos, ayos yung pabigat ni Toto Parekoy. Oh. Ginto na ginagamit niya ngayon Parekoy. Ginto na.
Mayaman na kami. <laughs>
<laughs> Baril yan, baril. Tingnan daw.
Laki ng jaguar niya, nasa harap. Laki ng jaguar oh.
Ang dami oh.
May bangus pa. Plapla yung plapla, oh. Laki oh.
Hindi na sila hindi na mamatay tinatamaan.
Ayun oh, laki no.
Oh, ang laki oh, plapla oh.
Oh. Tiba-tiba si boss ah.
Plapla na rin yung aluyo.
Ito.
Bakit?
Kaya tina. Subukan natin tinapay mga Parekoy. Baga umobra sa tinapay eh. Ayaw na sa bulate, tinapay. Testing natin. Hindi naman imposible Parekoy. Testing lang testing. Hindi magsawa.
Kita. Ay, jaguar ano.
Pero may kumain na kanina sa pain niya.
Wala pa nga eh.
Wala pa ba? Ano yun?
Vlogger ka, kuya?
Ah, pang buwan-buwan?
Buwan-buwan. May bangus ba dyan?
Meron.
Ano pa?
Madaing bonbon dyan.
Mm.
Ano pang may isda dyan?
Kuya, dat, dat nung nakaraan, ano, pumunta kayo dito na nagsilutangan lahat ng bangus, tsaka, tsaka bonbon, tsaka
Dito?
Kinakamay.
mga tilapia.
Kinakamay na lang yung kinakamay na lang.
Bangos?
Oh, napakalalaki.
Hindi nyo na kailangan.
Dito lang, dito.
Hindi, dito rin. Madaing din dyan. Nagtatakbo na bangus.
Pati doon, no? Tsaka doon, no?
Ba't abot ba dito sa baha?
Hmm?
Abot to sa baha dito?
Taas nga na ba eh?
Taas pala.
Hanggang, hanggang dito kayo, no?
Di, bahay yung bahay doon.
Ah, lubog talaga ya.
Hmm. Lalim pala na kayo, naabot kapot na ito eh.
Ay no, bang bonbon ang layo. Bang!
Sagaan talaga dito, ganun talaga. Free spot eh. Pero pag uh, sinerte naman ito mamaya, ang original. <laughs>
Talunin ko lang kaya ito, tay.
Mga original, bihira lang hindi nakahuli yan.
Wow!
Laging wala, no?
Laging wala yan.
Bo, layo nun ah. Sa'yo yun to? Floater?
Mm.
Ano sa palagay mo tayo? Makakahuli tayo, hindi? Ha?
Parang hindi ako mapalagay, walang huli.
<laughs> Ikaw to, may isda dito to, wala?
Meron? Nakikita natin eh.
Mayroon isda, kaso ayaw kumain.
Malay mo. Kita ko muna siya dyan dito. Ito, meron. Ganda sana itong spot na to kasi walang ayaw kumabit. Ayaw magsikain yung ano, mga pare ko eh. Ayaw magsikain yung isda. Oo, oh, oh, eh. Dak ng titing oh.
Kaya pala inaano,
Baka naman din nyo lang maramdaman.
Hindi eh. Ayaw kumain nga.
Posibleng walang hito dyan.
You know, ito lumulutang oh, yun oh. Oh, yun oh.
Diyan ito. Ay, yun, tarpon yun. Ayun, tarpon. Ayun, dalawang buntot to. Ay, dalawang bilog. Ay, dalawang...
palikpik.
Hindi, dalawang bil... Ano ba, bula.
Mga tarpon.
Tarpon meron.
Iba kanina ayaw pumayag ng hindi tarpon.
Tarpon pero medyo may pagkaba.
Beses kong balik-balik, wala.
Oh, wala na mo.
Wala.
Wala jud.
Maghapon ka rito, buti may isa piraso.
Palit naman ko gwat diha bulate, ah, wala jud ko. Dakansi ko.
Bumibili pa siya na.
Mam- Mamaya to, di ba, maglutangan yan, lalaki. Sa umaga nito, namamaril, na pagkarami.
Hmm. Mga tilapia.
Oo. Mamimili ka nga.
Ano, may bangka dito pala.
Una pa. Kailangan una pa, hindi kaya una kamay. Hindi ka na magsasabi malalim kasi malalim eh.
Wala talaga, no?
Ano? Wala talaga dito pare ko eh.
Kailangan dala mo rito di putok.
Oo.
Ang daming arroyo dito kanina. Lalaki pa. Kaso
Pare ko eh, pauwi na lang kami nito.
Yan pala sukatan niya, no?
Ano nangyari sa amin dito pare ko eh. Dito kami sa may ano, pangkira. Kaso nga lang, wala talaga. Kaya kumain isda dito pare ko eh. Gusto ng baril eh.
hindi lang masaktan.
Two hours later.
Eh, pare ko dito pumasok na lang kami dito sa may ano, pangkira.
Tao na lang. Tao na lang. Siya na doon eh.
Meron ba tilapia rito?
Bangos.
Lang gaana kalaki.
Hindi, okay lang. Oo nga. Oh, ba? Di na sa, di na sa gumalaw doon.
Ayan pare ko, napunta na naman kayo sa masukal na ako. <laughs>
Oh, daming baboy dito tayo.
Pison?
Ayan.
Mayan?
Mayan. Liit eh.
Pero meron sana malaki.
Laki.
Kanino?
Kanina laki no?
Hindi na angat.
Mayan ba to?
Mayan niya. Hindi mayan ang tukmo.
Sayang isa kanina na yun. Laki yun.
Ano, nakahuli ka na, Noy?
Wala pa, ah.
Ah, mahina yung orasyon mo.
Nahanap ko yung malaki.
Ba, malaki, wala ka pa nakuha kat maliit. Malaki pa hinangad mo kaagad. At maliit, basta totoo yan.
Tilapia pa. Ayun oh.
Tin.
Saan nakuha yan?
Tilapia, sumabit.
Hindi, ba't yung bulate sa bunganga niya?
Hinigop sa hasang.
Baliktad.
Ito.
Ah, sum- sumabit lang yung bato.
Yun, tilapia pare ko. Pakita mo dito.
Oh.
Tilapia, oh.
Kunin mo tatay.
Hmm.
Peace on! Kala mo ha. Sus Mariosep. Peace on pare ko, peace on bangus. Parang ibis.
Tabla. Ay, hindi.
Hmm, mayan, mayan.
Hindi.
Mayan, pwede na. Pare ko, mayan oh. Bobo.
Mayang mayang.
Pison, pison, toto. Isan ba to? Laki-laki na yan.
Ulit na to.
Laki na. Peace on, peace on sa toto.
Uy, gago, sumama. Gi, angat mo.
Peace on sa toto. Oh. <laughs> Guantes.
Sabit-sabit.
Ikaw, baka wala. Sayang. Peace on, peace on sa toto. Gi, lakasan mo ikid. Bilisan mo ikid. Do, malaki. Oh, yun, malaki na nga oh.
Oh, naulit. Naulit.
Hmm. Oh, malaki nga. Doon. Laki. To, to, to.
Ya, dalawa si main niya.
Oh, laki oh. Pare ko, laki abaw. Yung nakadali, ano nakadali?
Original.
<laughs> Ito, lokal na to.
Ay, wala na yan.
Sisi.
Parang local na eh.
Sisiw. <laughs> Sisiw. Sisiw ta.
Sisiw.
Sisiw ka pala tayo.
Balot na yan, balot.
<laughs> La, wala tayo, nadali ka sa araw na to ngayon. Hindi talaga lahat ng original nakakahuli.
Eh, aling nini ka lang tayo eh.
<laughs>
Aling nini ka lang.
Oo nga eh.
Nasisip ang pamingwit.
Yung jaguar, malaki no. Hmm, parang meron tayong kita man lang. Yan pare ko, dali na, jaguar. Pison, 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 tuto.
Parang maliit eh.
Ibis. Maliit. Pison tuto na naman oh. Iba talaga yung original pare ko. <laughs> Si tatay yun, lokal na lokal talaga.
Mamamatay ko sa
O tay, hindi ka na original? <laughs> Lokal. Arroyo pare ko oh.
Okay ah.
Libre yata dito yun eh. Arroyo pare ko eh.
Aroy, oy, oh, aroy, oy, laki pare ko yung aroy, oy, oh. Maliit. Yan, dito. Dali mo rito para may pakita. Yun.
Oh, ano yan?
Tanga na, ayungin.
<laughs> Tay, tay. Halika. Dito, dito ka. Umbali. Eh, pero koy, buinas talaga si tatay ngayon. Ayungin lang talaga nakuha niya, oh.
Uy, na talaga.
Buy,
Lusot pa sa mata.
Pare koy.
buy ayungin. <laughs>
Ayungin anak mo ako, hindi bangus.
Hindi siya original ngayon pare koy. Lokal lang siya.
Pandagat na ito.
<laughs> Eh, pare koy, oh. Ang laki ng arroyo dito.
Liit.
Oh. Laki ng arroyo pare koy. Dadaganan yung maliliit.
Agis mo dun sa malayo, doon sa malayo yung malalaki.
Hmm, maliit na naman. Maliit na naman pare koy, oh. Bangus. Original yan tayo, original. Tay. Ki. Ba, malaki. Fish on. Original si tatay ngayon. Naka-original. Abaw! Aba, talaga lang nakadali si Amo.
Hindi rin na zero.
<laughs> Hindi rin na zero.
Di pa nga niya nakita eh.
Oh. Abo, abo. Abo, abo. Ah. Kadali si tatay pare ko eh.
Pare koy, nakadali rin sa wakas.
Mm, mm.
Nakabangos din.
Ba, oh. Oh, nakadali si Usyo. Eh, pare ko yung lalaki oh. Dalawa. Kadali na. Pwede na.
Malit yung kay ano? Malit yung kay original.
<laughs> Maliit kay original.
Tutulog pa nga eh.
<laughs> Buntik pa nga hindi nahuli. Dali, dali, maliit.
Oo, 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 oo. Teka lang, tay.
Mm.
Okay.
Okto. Maliit oh. Yan pare ko, pauwi na kami. At uh, nakahuli din kami dalawang bangus. Tapos maliliit na tilapia. Ayos na.
Nasa unahan?
Ah, dito? Ah, sa bungad.
Oo, sa bunga.
Ay, kasama pa pala ito.
Oh.
Kaya pala kanina tinanong tayo.
Mm.
Yeah, boss, salamat. May isa pa yung kasama ron. Bayaan mo na yan, pakain mo sa, pakain mo na sa aso yan. Tagal-tagal eh.
Ang bilis na lumabas eh.
Dati pa rin ko, walang harang to, ito. Inarangan nila. Kaya tuloy, nahirapan tuloy kami maghagis dyan. Pwede umagis naman, pero akyat ka dito sa may bako dito, hanggang dito ka sa taas. Kaya may upuan na yan. Kaya pero ko, yan ang huli namin yan, oh.
Laki ng ayungin. Walang awan, Pinas lang.
Yan ang huli ni, ano, original pare ko, yan. Yan ang <laughs> huli na original to.
<laughs> Original.
<laughs> Original.
Local ka na ngayon.
Pilukan lang tatay kayo pare ko.
Puro huli ngayon ruta rin sa wala kabuhay ngayon ah.
Wala ka boy boy. Eh may bangus ah.
May bangus naman eh, dalawa no.
Oh. Eh mo yan. Wala pare ko, talagang ganun ang buhay.
Basa.
Basa pa. Dalawang piraso. Eh kahit pa paano, hindi naman na zero.
Hindi uwi, umuwi luhaan.
Hindi uwi, hindi umuwi ng luhaan. Ito sa likod ko pare ko, ayun, yung pinakamalaki niya ayungin. <laughs>
Kinama pa talaga.
Lokal lang siya ngayon pare ko, lokal lang, hindi siya original. Wala, ay, pangayungin lang siya ngayon eh.
Ayun.
Ah. Eh, ba't di alam nini, bu nabubuhay yung one forty-three yung bangos eh.
Ah, pare ko, pauwi na kami at uh, alas singko trenta na ata. At uh, kahit pa paano, nakadali din pag uwi. Dalawang bangos. Pero yung kinagandaan ng mga pare ko, yung hinuli naming maliliit na uh, mayan at saka may tilapia, tapos yung arroyo, nilibre na. So, ang binayaran namin yung ano lang, bangos. Bangos.
Hindi rin kinuha ng entrance.
Bale, isang kilo halos ng bangos, no?
Oh, hindi rin kinuha ng entrance.
Hindi na rin. Bait yung babae dyan. Hindi mo tayo nakahuli ng marami. Ayan, pare ko. Nadali ni tatay, ayungin lang talaga. Wala, lokal siya ngayon. Hindi siya original, pare ko. Lokal siya ngayon. Meron pa si Toto, nakaapat na bangos. Ay, lima pa nga ni.
Maliliit kasi.
Maliit do iba, iba nakawala. Eh dyan dyan, puro tilampyang. Ako naman, nakahuli, bangos din. Kaso nga lang, parang sila kilala ng toko. Ah, pare ko, maraming salamat sa iyong panonood. At saka yung palang mga bagong nating nag, ano, subscribe. Maraming salamat po sa inyo at maraming malaking bagay po sa amin yung pag-subscribe nyo sa amin. Eh, update na lang kami siguro kung kailan kami mag-fishing ulit. Ayan pare ko, yung mga nagpapa-shoutout pala, sunod, sunod upload na lang siguro, gawa ng para sabay-sabay na kayo lahat.
Ayan Parekoy, maraming salamat ulit. Mga viewers natin, maraming salamat sa iyong panonood. At saka yung mga tagahanga ni Toto, shout out dyan sa inyo lahat. Sa buong Visayas, Mindanao, shout out sa inyo lahat mga parekoy. Kung sino yung mga angler dyan, hindi namin kilala, shout out na sa inyo lahat. Hanggang sa kadulon-duluhan na ng Pilipinas, shout out po sa inyo lahat. Mga tagahanga ni Tatay, shout out din.
At hindi ma kami makakatuloy-tuloy paminwit kasi <laughs> hindi kami makatuloy-tuloy paminwit vlog kasi wala kaming budget.
<laughs>
At kailangan magkayod, magtrabaho muna para magkaroon ng budget.
Oo, pambayad.
Uh,
Pang, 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 pangkain ba? Pangkain.
pangkain lang muna ang inaano namin, natupag yung pagtrabaho namin kasi wala kaming budget na pang vlog. Kaya pasensya na kayo mga parekoy. Paminsan-minsan na lang kami nagpa-vlog kasi wala nga ang budget talaga.
Lalo na baha.
Uh, oh, ba, lalo lalo ngayon baha. Ah, uh, yun na lang, parekoy, ma yun na lang. Maraming salamat sa inyong lahat.
<laughs>
Ah, uh, kumusta, kumusta na lang kayo?
Wala na. Wala na <laughs> idagdag doon. Yun na lang talaga.
Yun lang mga parekoy.
<laughs> Ikaw to, di ka mag-shout out to?
Hindi na.
Ha? Shout out mo yung mga kamag-anak mo sa Iloilo. O kaya Guimaras. O, di ba?
Wala, wala akong kamag-anak sa Guimaras.
Wala?
Kala ko, kala ko yung Junior.
<laughs> Sa Iloilo lang.